Mga kaibigan, isang magandang umaga sa lahat. It's around 3:58 a.m. here in our watch, mga kaibigan. Isang magandang madaling araw po sa lahat here in the Philippines. Good morning, good morning. Especially to all my organic followers, organic viewers around the world. Thank you, thank you so much to support, to have and strength in our Facebook page, here in our YouTube and in our Instagram, here in TikTok, mga kaibigan. So, magandang, magandang umaga. Good morning, good morning. Especially from the people of Russia. Good morning here from the Philippines. The people of China, United States of America, and also to all my friends in the Middle East countries. Thank you, thank you so much to all of you, mga kaibigan. So, isang magandang umaga once again. Maayong buntag here in the Philippines, no? In English, that is a good morning, mga kaibigan. So, thank you, thank you so much to all of you. I am here to be with you, mga kaibigan. Tayo po'y manalangin sa Diyos. Ama naming Diyos, maraming maraming salamat po sa mga biyayang pag-iingat at yung mga pagliligtas po sa buhay namin ito. Habang ako po'y naka-duty, Ama, sana po tulungan niyo po ako, Ama. Tulungan niyo po kami, Ama, sa mga pagpapatupad ng iyong batas sa lupa na iyong ipinagkakaloob sa amin, Ama, sa mga mahabang paglalakbay sa mundong ibabaw nito. Sa araw na ito, Ama, kami po'y nagpapasalamat sa mga panibagong lakas at mga pag-iingat at yung mga pagliligtas, Ama, sa buong araw, sa buong oras, sa buong paglalakbay ng aming buhay na ito, Ama. Ikaw po ang aming dakilang tagapagkakaloob po ng mga mabubuting bagay po sa aming buhay na ito, Ama. Sana po ay tulungan niyo po kami, ilalayo niyo po kami at sa aming mga pagkakasala at pagkakamali sa iyo, Ama. Sana po ay mapapatawad niyo pa rin kami, Ama. Ama, kung darating man ang mga paglilipol sa mundong ibabaw na ito, ay sana po makikita niyo po ang aming mga kabutihan na ginagawa po para sa iyong bayan, Ama. Ama, alam mo po ang bayan ng iyong itinatag dito po sa Pilipinas, Ama. Ang bansang Pilipinas, Ama, ay punong-puno na po ng mga korupsyon, punong-puno na po ng mga tiwaling mga Na naglilingkod para sa iyong bayan, Ama. Hindi po sila naglilingkod para sa darating or the future of the younger generation, Ama. At sila po'y kumukulimbat sa pera ng taong bayan, Ama, ay sana po mabubuksan po ang kanilang mga puso't isipan na kang mga pirang kinukuha at ninanakaw nila, Ama, ay mula po sa iyong taong bayan, Ama, mula po sa mga ordinaryong mahihirap na mamamayang Pilipino na nagbabayad ng buwis po sa iyong bayan upang ito po ay makakaahon at ito po ay magiging progreso sa kanyang ginagawa po, Ama, sa bayang ito. Sana po mananagot po silang lahat, Ama. Ama po namin Diyos, hihilingin po namin ang iyong kalooban upang kami po ay iyong ilalayo sa mga malulubha at matitinding mga karamdaman at mga sakit po, Ama. Sana po, Ama, papalakasin niyo pa ang aming mga panindigan, ang aming katawan, Ama. Sana po ay wala pong sino mang taong hahadlang po sa aming mga pagtutupad, sa pagpapatupad ng batas ng iyong bayan, Ama, upang ito po ay tataguyod at gagampanan po namin ang aming mga tungkulin sa iyong bayan, Ama, na sana po ilalayo niyo po kami sa mga taong ito, Ama, na may masasamang budhi po sa aming bayan, Ama, sa bayang ito, Ama, na iyong itinatag, Ama. Ama, alam ko po na mahal niyo po ang sanlibutang ito at ang iyong bayang itinatag na Pilipinas, Ama, na ito po ay mula pa noon at hanggang ngayon ay tumitindig pa rin, Ama, at lumalaban po, Ama, ang mga prinsipyo at paninindigan ng taong bayan, Ama, lalong-lalo na ang bansang Pilipinas, Ama. Ama, hilingin ko po na sana po daragdagan niyo pa ang at mga pagkakaloob niyo po sa amin ng mga mabubuting bagay sa aming mga paglalakbay po sa mundong ibabaw na ito. Ama po namin Diyos, ingatan niyo po ang lahat ng buong pamilya po namin na naiiwan sa bahay at mga tao pong yung mga anak na nagpapatupad ng batas, Ama, sa iyong bayan. Ito po tangi kong hinihiling po sa iyong nag-iisang anak na dakila po naming tagapagligtas at hinihintay po namin na si Jesu Kristo. Amen. Mga kaibigan, isang magandang umaga ho sa lahat. Ay minsan ho ay maiiyak ho tayo sa ating mga panalangin ito sa umagang ito, mga kaibigan, sapagkat po ito po ang the most powerful weapon that every one of us was nasa po sa masasamang gawain po. You know, mga kaibigan, almost 500 to 600 agencies in the government was engaged for these kinds of corruptions and illegal activities in their life, mga kaibigan.
Most of us, instead to serve the government as a tools of the government, instead to serve for the benefits of the people, for the benefits of the country, the benefits of the law, and also to stand with their principle in the essence of the work, in the essence of existing for the benefits of law, mga kaibigan. Ang nangyayari po ay hindi na po magaganda po, no? They are asking, they are blaming every one of us, but it is not good for the countries to be progress. That's why, mga kaibigan, mananalangin ho tayo na kung saan po ito po ay magiging matagumpayan at ito po'y malalampasan po natin, mga kaibigan, sa mga nangyayari po, mga kaibigan. Sapagkat po, pag ito po'y palagi na lang, ay mahihintulad ho tayo sa Venezuela at Zimbabwe, mga kaibigan. At tuluyan na pong mawawala ang bansang Pilipinas sa mapa kung patuloy po ang malaking korupsyon sa buong bansang ito, sa buong kaban ng bayan. Kung maiiwan na lang ay kaban, ay wala na hong pera, ay tataas po ang isang tinatawag na inflation sa ating bansa. Yan ho, mga kaibigan. Yan po ang tandaan natin, na tayo po ay ini-elect ng tao to serve the people for the benefits of our country, for the benefits of the fundamental laws of the land. But hindi po natin ginagawa, hindi po natin ginagampanan ang mga prinsipyong yan. Yan po ang magtutulak na mawawala po ang Pilipinas sa mapa.